Cholesterol. Ito kinakain. Sakit po ito pag ito yung nakakagat. Ano?
Wala.
Yan, oh. <laughs> Nadawa ng lulumbo. Pag nakagat ka niya sa ulo, napagkasakit. Ayan. Ayan, lulumbo. Tanda mo na, no? Huwag mo dyan.
Paksiw.
Ang dami tao yun. Ano ba yung, ano dito sa ano ah?
Oh, pang ano, yung sa imon-imon, yung kinangangatan.
Ano ba yung imon-imon?
Yung butlig-butlig na wala.
Ano? Bago nila ang tagal na nitong lulumbong to. Dami laman yun. Hindi namatay nung sinunog ano? Mga Peter.
Hindi na puro.
Eh, may tao. <laughs> Yung isa ka nakain yan, lintik daw ang kolesterol niyan. Sarap di prito.
Dito.
Papaksiw mo muna, tsaka mo piprituin. Ito po'y walang ginawa kundi mga gatlan ng tao. Ito'y napakasakit po ito pag ito'y nakakagat. Ah, nakagat na nga. Yung tao. Nagalaw pa. Ayan, sarap din yan prito, no? Sarap ang dahil suka, ano? Hindi ko na kusunada ang amoy niyan.
Dito.
Nagalaw pa yun. Nangagat yan. Ah, lumbo yan. Ito nga po pala ay kinakain din. Ito po'y piniprito. Ito po hindi ito yung pollinator ng halaman. Dito po sa ating lugar medyo wala na pong pollinator ng ating halaman. Mga insekto, mga lumayo na. Dito nagkapobya na po ang mga insektong pollinator, lalo-lalo mga bubuyog. Ito pong hawak kong to, hindi po ito pollinator. Ito po yung bubuyog na purwisyo. Walang ginawa kung hindi manghabol ng tao at mga gat pag tinadanggal mo. Talagang ito po pag nakagat po kayo nito, lalo-lalo na po sa ulo. Pag may nahina po ang resistensya ng nakagat, eh medyo lalagnatin. Ito po yung kinakain. Ito po yung kalimitan dito yung piniprito. Itong ganito. Yun nga po pala, pagkakain po pa kayo nito, eh medyo pag allergic po kayo, medyo tutubuan po kayo ng mga bukol, kung ano-ano bukol-bukol, namamantal. Yan.
Yun naman po yung kanilang anak. Ito yung mga medyo nabubuo pa lang. Ito po yung kinakain. Ito nga po pala ay bawal sa mga high blood. Ito po yung napakataas ng cholesterol. Ito yung kinakain. Ang lasa niya po ay medyo matamis. Ayan. Ito po yung pinapaksiw. Minsan, papaksiw po muna, tapos piprito.
Pulutan na.
Ito po ay, itong kasama kong to ay, papansin niyo, ito po yung tirador ng mga pollinator. Dito po sa lugar namin eh, naubos na ang pollinator, gawa po nito. Ito po ang umubos.
Pampul.